Good morning! Good morning, everyone! Ito, this is my exercise if I have um, spare time. Kagaya niyan, maaga ako sa kliyente and nagawa ko na siya. So, ito yung exercise ko. Rather than going to gym, ito yung aking exercise. I am doing this, nagmi-mix ako ng, ito yung compost ko. Ayan na oh, ang ganda ng lupa. Since I don't have yung regular lang na lupa, lalagyan ko siya ng binulok kong ipa ng palay. So, I remember, no, I, we have lots of ipa sa probinsya. And hindi yun, kumbaga tinatapon lang siya. Sayang na sayang, no. And ito, nagagamit natin siya ganito, di ba? So, ito yung gagamitin ko sa aking mga halaman. Pag ni-mix mo siya ng, ng ipa ng palay, ayun, mas maganda yung tubo nila. So, ginagamit ko ito sa gulay, sa flower, anything. Ayan. So, I hope it helps kasi maraming natatanong nito sa akin. Thank you so much.